Hinding hindi pa tayo maghiwalay pa, mahal.
Wala na.
Kailan kaya ulit tayo magkikita? Maria Clara. Ano ang nais niyong bilhin o ipapalit?
Ah, Basilio Isagani. Nais niyo ba ng serbesa?
Sa larong ito, kailangan may maitataya tayo. Ikaw, Kapitan General, kapag nanalo ako, magpapakulong ka ng isang inosenteng tao. At ikaw naman, Padre Irene, kapag nanalo ako, bawal kang magpakita ng magandang asal sa mga tao.
At ikaw, Simoun, ano ang iyong maipupusta?
Ang ipupusta ko? Sino ka?
Ang aking tanging taong nirerespeto. Taong akala ko'y patay na. Ginoong Crisostomo Ibarra.
Ba't nandito ka? Basilio. May kasunduan na ba tayo?
Ako ang papalit sa'yo, senyor. Namatay? Imposible! Hindi totoo yan! Tama nga! Wala na si Maria Clara! Huli ka na! Makaray! Makaray! Anong nangyari? Ba't sila nadadakip?
Ah, Basilio, nandito ka na rin.
Ah, Basilio, nasa listahan ka! Pinapahuli ka ng Guardia Civil. Sumama ka sa amin!
Di niyo ako mahuli!
Ha? Asan si Basilio? Hindi maaari to. Nasaan si Basilio?
Tama na! Hindi mo nga maliligtas si Basilio! Wala kang kapangyarihan!
Si Simon! Si Simon! Siya ang traidor! Isa siyang pulibustero!